Patuloy pa din umaasa itong si Mario, pag-asang may kumpanya pang magtitiwala uli sa kanya. Kahit limampung beses nang magtangkang mag-apply si Mario sa iba't ibang kumpanya ay paulit-ulit niyang naririnig ang linyang, "Tatawagan ka na lang namin." Sa mga in-applyan niya ay ni isa walang tumawag sa kanya. Sa tuwing umaalis siya ng bahay ay taas noo siya, ngunit sa pag-uwi niya ay laglag balikat siya. Huwag kang mawalan ng pag-asa, anak. May tatanggap din sa'yo, ang sabi ng kanyang ina. Oo naman, ma. Hindi uso sa lahi natin ang sumusuko. Sa limamput isa niyang pagtatangkang mag-apply ng trabaho ay bigo na naman si Mario. Baka kasi masyadong mayabang ang dating mo sa kanila. May mga boss kasi na kapag nakikita nila na parang banta ito sa posisyon nila, ay gagawa nila ito ng paraan para maalis sa landas nila, sabi ng kanyang kaibigang si Ramon. Nakapagtapos naman ako sa isang magandang state university. Matataas ang mga marka ko sa lahat ng mga asignatura ko. Wala nga itong mga palakol. Pero pagdating sa karanasan ay wala ako. Maghintay ka lang, kaibigan. Gusto mo magnegosyo ka na lang muna para may pera ka. Kaya naman ang ginawa ni Mario, habang di pa paubos ang kanyang mga pera ay nagnegosyo na lang muna siya. Dahil may talento itong si Mario sa pagluluto, lalo na sa mga putok, batok ng mga pagkain, ay naisip niyang pagsamahin niya ang mga ito sa isang package. Gumawa siya ng social media upang doon ipromote ang kanyang paninda. Sinubukan din niyang magtinda sa mga kapitbahay at naging maganda naman ang kinalabasan. Doon na nagsimula ang pagdami ng mga umu-order sa kanya. Pinapadala niya ito sa pamamagitan ng delivery. Sa ilang taon ay hindi na namalayan ni Mario ang paglago ng kanyang negosyo. Kinuha niya ang kanyang kaibigang si Ramon bilang kasosyo. Kaibigan, ibang klase ka. Ang galing mo, papuri ni Ramon sa kanya. Salamat, kaibigan. Ngayon alam ko na ang sagot, kaya bakit hindi ako matanggap-tanggap sa trabaho. Kasi nakatadhana pala akong maging boss sa sarili kong kumpanya, sabi ni Mario. Kaya naman lumago pa ng lumago ang kanyang kumpanya. Kumuha na din siya ng mga empleyadong alam niyang kailangan niya sa trabaho dahil minsan naging napagdaanan niya rin ito.